So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, walang iba kundi Judge Jinan. Okay, balik muna tayo sa Motus at isa to sa mga gusto kong panoorin. Lhipkram, Poison13 versus sino to? Paldogs tsaka Platito, no? So nakalagay dito ay surprise freestyle battle. So asahan natin na puro katatawanan lang to, no? Asahan natin mga ganon. Asahan natin na puro laugh trip lang, jokes lang. Pero andyan naman si Poison, andyan din si Lhipkram. Syempre, may mga unti-unting ano yan, may mga kahit konting mga bara, may mga bibigat na letra. Pero para sa akin, nag-expect ako dito ng isang entertaining battle. Yun lang. Freestyle, walang sulat. Tapos Lhipkram pa tsaka Poison13. Naalala ko kasi may post si Lhipkram sa Facebook na silang dalawa ni Poison, no? 2x2 daw, no? So ang tanong is magpapalit na ba nakakampi si Lhipkram sa 2x2 kung magkakaroon ng another 2x2 sa FlipTop, no? Magpapalit na ba siya ng kakampi or si Jonas pa rin, no? Pero kung ako yung tatanungin, sana si Jonas pa rin para may chemistry, di ba? Ilang taon na sila magkakampi, ilang taon na silang alam na nila yung chemistry ng bawat isa, alam na nila yung laruan ng bawat isa, no? Pero yun, depende yan sa kanila. Malay mo, ayaw na bumatil ni Jonas, di ba? Pero yun, tignan natin yung Lhipkram Poison13. Although kahit na ano to, kahit na freestyle, sana makitaan pa rin natin ng ano, ng chemistry. Tapos dun sa dalawa, si Paldo at Platito. Si Platito first time ko, ay second time ko siya marireview kasi na-review ko ni laban niya kay Slack 1. So yun, huwag na natin patagalin to. Let's go. Balik tayo sa mga request nyo siguro by next week, no? Unahin ko lang muna tong mga gusto kong panoorin. Okay?
Mga babae, tao, ibon.
Ladies choice.
Tao. Sino na?
Ladies first.
Unang banat para kay Paldogs at saka Platito.
Okay, ads agad. Huwag natin skip to para sa MBL to. So yun, tignan natin. Ay, putik ang haba. Sorry, Zait. Pa-skip natin Zait, Zait, Zait.
PMC magingay! Mga bakla! Putang ina nyo, PMC magingay! Nagingay kayo, bakla! Putang ina nyo, tuto! Ha? Tingnan mo itong gagong to. Ikaw, putang ina mo, hindi pa kami nagpapasikat, nakashade ka na!
<laughs>
Bakit? Ganyan na ba kami kahat?
Panis.
Nai-in love na kayo? Putang ina, ito naman oh. Tingnan mo. Hype beat, putang ina mukha di porkit kamukha mo yung hype beat. Ay, sa bagay. Meron tayong fairy tale. Ako yung fairy, tapos siya yung tail. Oh!
Ang ganda ng damit. Baka naman. Yung damit ni Paldogs. Gusto ko yung damit na yan eh, yung ganyang style. Tsaka yung damit ni Da Vinci, yung laban niya kay Calix. Baka naman, Boss MZite. <laughs>
Tingnan mo. May nakalagay po, money makes everything. Putang ina mo, sige nga, baguhin mo yung mukha nito, gamit pera! Halika rito! Halika rito! Putang ina mo! Tingnan mo yung mga tattoo mo, gago! Pinag-isipan mo ba lahat yan? 2023 na, putang ina mo, nasa 1991 ka pa rin! Sa bagay! Sa bagay! Napag-iiwanan na to ng panahon!
Panis.
Napag-iiwanan na to ng panahon! Sa bagay! Tingnan mo, nakalculate ko na, magte-34 na!
<laughs>
Isipin mo! Ay, isipin niyo!
Di na nakabanat si Platito, no? Nakain sila ni Paldogs dito.
Tingnan yung tsinelas! May crocodile! Gago! Lakosi, lakosi ka pa, putang ina mo! Kaya pala hindi ka na nakaahon sa alat! Dagat! Crocodile! Alat! Putang ina mo, galing mag-bars! Gago ka, ikaw! Putang ina mo! Putang ina mo!
<laughs>
Di ako pinapabanat. Di ako pinapabanat. Ako'y nagtataka. Tang inang mga rapper to nakatsinelas. Mga magsasaka! Mga magsasaka! Hoy, tang ina mong may vulcanite sa pisngi. Bakit kinampi mo si Bungi? Ha? Kaya ka iniwan ni Patring yung titi mo tabingi.
Oh, putang ina. Bars. Ayos yun ah. Ayos yung rhyming. Ayos yung rhyming nun ah.
Hindi ko nga alam nilalabanan kami para daw sa aming exposure. Kailangan nyo ni Patring closure!
Aroy! <laughs> Body bag.
Wait lang. Si 30 at Dave Denver, mga gago. Binadibag si Lhipkram, bakit? Sabi, pasta, jacket.
<laughs> Okay. Pasta jacket, ano yun, sa ngipin yun, no?
Ender! Putang ina ng sigaw niya, body bag! Isa pa nga! Putang ina kaya dito! Isa pa! Body bag! Putang ina niya, mali! Teka lang, mali, mali! Alam mo tawag doon? Ladybug! Putang ina mo, tignan mo! Tumubo!
Ayan na, ayan na. Okay, so maganda yung banat ng dalawang FEMC, ah. Hindi naging boring yun, hindi naging draggy yung round na yun. So, pakinggan natin yung Lhipkram Poison. Mamaya na natin ano, i power scale. <laughs>
Sinong kalaban? Anong pangalan nito?
Paldogs.
Putang. Kalaban namin, si Paldog saka si Platito. Inggit lang kayo kasi yung utong ko nandito. Tabingi titi ko. Diyan ka masisilid. Tabingi pala, titirahin kita patagilid.
Tabingi ba titi niya? Huwag kang magbida. Kuya, ano pang gagawin? Istritin mo na!
Bars. Bars.
Ikaw masyado kang pasikat. Hindi ka mangingibabaw. Masyado ba kaming hat? Masyado kang makate para kang bungang araw.
<laughs>
Puputukan kayo ni Lip! Kahit na walang barel! Ang problema lang pagtapos, yari siya kay Camille!
Ang galing pa rin, ang galing ni Poise mag on the spot ng mga bara, no? Astig, astig 'yun.
Yari ko kay Camille. Agad ako nadadaing. Problema lang din pagtapos, lagot siya kay Patrick.
<laughs>
Hindi nyo gugustuhin kapag ako ang nanalbahe. Yung tandem nyo, Salumi Salvi versus Saluming Ale. Ang baba ng pakpak mo ah! Konti na lang, te-take off na yan. Ang yabang mo, Inday, porket day off mo lang.
Kala nyo uubra kayo sa amin? Ulol, neck-neck nyo! Feeling my balls, porket kulay kwek-kwek, pek-pek nyo!
Parang gago.
Ang iksi ng buhok mo. Tomboy ka ba?
<laughs>
Ba't ganyan yung outfit mo? Cowgirl ka ba?
Oh! Glass G! Glass G!
Gago, issue.
Issue ba?
Oo, issue.
X yan si Ultimate.
Oh, naghugas ka na ba ng plato? Oh! Putang ina mo, yung kantutin ka, wala akong plano.
Oh!
Tingnan mo naman itsura. Hindi marunong magmahal. Ano ako sa'yo mahuhulog? Mukha kang walang kanal.
Gago. Bars. <laughs>
Aswang ang puta.
Okay. Yung kanal, yung ano, yung dito. Okay, gago to si Lhipkram.
Hoy, Sara! Ito magsisilbing partida. Kahit ikaw si Sara, ikaw din ang kontrabida kasi makikita nyo, labi niya.
Pahikaw ka sa mukha para masabing PMC ka na sick.
Hindi ko na gets.
Tangina, kung ganyan imahe mo, magkakabutas ka sa lip.
Ooh! Galing.
Butas ka sa lip. Puro piercing niyayabang sa atin. Usapang piercing, <laughs> ha, butas kayo sa amin.
Putang inang yan! Uuwi tong pagulong, mukha kang pokpok na lulong. Tignan nyo, redundant, di ba? May butas ka na sa ilong, may butas ka pa sa ilong.
Tapos walang butas ang iyong utong. Paano ka magpapadede?
Galing eh, no?
Eh di ikaw na lang sumuso sa amin, tete. <laughs>
<laughs>
Hindi nyo kami mahihilot, di nyo kami madadaig. Tignan nyo ang mga suso nyo, parang sa dibdib may lamig. Eh kung pakitaan kita ng abs na Malagardo Versosa, tapos yung mga suso nyo agad kong ibentosa.
Di ba ba?
Hindi na, tama na.
Sige na, sige na.
Time, time, pangalawang
Galing, galing. Galing. <laughs> Sabi ko sa inyo eh, Lhipkram Poison puta, kahit naka-freestyle yan, may ano pa rin yan. May ano pa rin yan, may bigat pa rin yung mga linya yan kahit on the spot na pagkakakonstruct. Solid yung isang solid si Lhipkram na binanat dun eh. Kalimutan ko na kung ano, pero tangina na solid nun. Hindi ko na to iskoran, no. Ibibigay ko na to kay Lhipkram Poison agad. Wala nang score guys, round per round na lang muna tayo dito. So Lhipkram agad yon, sobrang layo nun. Although buhay yung crowd dun sa performance nila Platito tsaka Paldogs, pero more on ano yun, more on jokes, no. Yung Lhipkram Poison, tang ina solid yun. Yung salitan nilang dalawa, yung chemistry nilang dalawa, yung transition nilang dalawa, kahit na sabihin natin ano to, on the spot freestyle, makikita mo agad yung pagiging professional nila sa ano, sa battle rap, yung bigayan nila kung paano sila mag-spit. Unlike dun sa kabila, sa mga FMC na nag-uunahan. Nauna si Paldogs kanina, no? Ayaw niya pa pag-spitin si Platito. So doon mo makikita yung ano, pinagkaiba nila sa chemistry tsaka sa transitions, no? So lamang na lamang sa performance tsaka sa mga linya sila Lhipkram at Poison, tumatak yun. Nakuha nila yung entertainment tsaka yung mga bara na effective laban kila Platito tsaka Paldogs. Doon naman sa kabila, naging effective naman pero ang atake kasi nila is more on jokes. Sa Lhipkram tsaka Poison may mga bara, may mga double meaning, may mga wordplay, lahat pa rin, no? So malinaw yon, Lhipkram Poison yun para sa akin. Round 2.
Tanginan to, pinansin yung pagiging tandem namin. Putang ina yung tandem na to, Malaharty, tapos Sisa. Ikaw yung lapida, tapos siya yung pinatabang box 1, o, di ba? Lapida, box 1. Pwede na yun, putang ina nyo. Tapos gago, ang yabang. Ang yabang, balita ko, putang ina nyo, titi nyo daw yung inyong happiness, ha. Panay kayo tira sa dede namin. Eh, pag pinutol ko yan, anong tawag yan? Half penis, putang ina.
Happy! <laughs>
Ay!
Bars, tang ina. <laughs> Galing, galing.
Gago, hindi pala pa! Gago, nagjo-joke lang ako. Bakit kayo tumatawa sa bagay? Putang ina mo kayo, hindi naman kita idol. Ano, bakit mukha kayong brat? Putang ina niyo mga idol. Mukha kayong brat.
Tangina! Tank build na Bolivar. Ang sarap na itong hampasin ng chandelier.
Oy!
Mukha kang, sa taba mo, mukha kang model ng gummy bear.
Tanginan to, ang yabang, may tattoo pa sa leeg. Wala daw ang kanal, ikaw may butas sa bibig. Ang ina, bungi!
Teka lang. Gago.
Ang ganda ng damit.
Game, game, game. Game, game, game.
Ang ganda ng damit talaga.
Salome Salvi daw!
<laughs>
Salome Salvi daw! Diniin pa hanggang dulo. Baka kayo yung Salome, parehas kayong may tulo!
Ay, gago.
Ang ina mo, may pindutan sa ulo!
<laughs> Duta.
Time, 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 time.
Teka lang.
Yosi, Yosi, Yosi.
Tangina nyo. Tingnan nyo. Isipin nyo nakatsinelas kayo, pero kahit magsapatos pa kayo, sapat, hindi magiging sapat yung tos niya sa mata.
Ang ganda ng damit talaga.
Ah, Penis!
Happiness.
<laughs> Happiness.
Gago.
Oh, happiness, happiness daw.
Ano ba gago? Hindi, teka lang, mga mukhang hold-upper tong dalawa. Akala ko ba nasa Motus tayo? Utang ina, bakit may nakapasok na mga modus? Gago, teka lang. Yung cellphone ko, putang ina mo, kinuha mo. <laughs> Tingnan mo saan galing yan. Tangina mo, tingnan mo, ang dami mong... Ano dyan? Tawag dyan, burloloy sa ano, putang ina siguro. Inutusan mo siya magnakaw, no? Gago mo, kasing sindikato. Yan, sindi pa, sindikato, sindi.
Tangina nito, feeling kantoterong bad boy. Tapos, 90% yung win rate pag naka-sad boy.
Ayos. Bars. Sad boy.
Puro mahirap bars ang puta. Ikaw na nga.
<laughs> Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo! Wala lang, tingnan nyo lang! Gago, maututo kayo eh! <laughs> Joke lang. Joke lang, game na, seryoso. Putang inan to eh. Ito si Poison 13, mahilig to mag-rhymes eh, no? Gago. Ginaw ko lang na putang inang idol ko siya. Kinausap na ako sa gilid kanina!
<laughs>
Ang lakas nun!
Time, time, time. Time ba? Ay, hindi.
Ang sarap niyong batuhan ng kung ano-ano. Ang sarap makipagsunugan sa mga putang inan to, yung mga tiyan parang patungan. Tingnan niyo, pakita mo.
Gago, teka lang yung tandem nila. Ang ganda eh, no? Ito lamp, tas ito genie. Tangina, ano kaya pag humiling tayo, anong hilingin mo? Gago kasi wait lang ah. Ito yung lamp, di ba? Baka lumabas si Genie. Oh, ano yung mo pag lumabas si Genie? Ano?
Sana pumayat na sila.
Sana maubos na yung mga adik! Putang ina!
<laughs>
Teka!
30. <laughs>
Unang hiling pa lang yon, may tatlo kaming kahilingan, di ba? Yung pangalawang hiling, sana mamatay na lahat ng babaero! Pangatlo, pangatlo, pangatlo.
Tangina, bakit ka kasi andito? Pag binato ko yung bunganga mo ng platito, basag yung pustiso.
<laughs> Okay, so ayun. Jokes yung atake nila doon, no? Kung ano yung naging performance nila Paldogs tsaka ni Platito doon sa round 1, same, no? Pero ayos, ang ganda pa rin. Hindi madali mag-freestyle, hindi madali mag-isip ng mga bara na tatatak sa or magiging effective sa kalaban. So props sa ginawa nilang ano doon, effort, no? Ang galing pa rin nila para sa akin. So yun. Tignan natin yung round 2 ng Lhipkram tsaka Poison.
Time, time!
Mukha kang witch. Di ka nakakatakot, tanga. Sabi ko na.
Wala pa. Ano?
Sabi mo na.
Ay, ako ba? Nilapitan ko daw siya. Sa totoo lang, ayaw kitang pasahin. Sinabihan mo akong idol at oo, ikaw yung nagpa-picture sa akin.
Aroy! Ito ang ina.
Nung unang beses, dinedma kita. Nahiya na lang ako sa pangalawa. Di ba? O putang ina ka.
<laughs>
Kala mo, uubra yung mga pege mong taktika?
Narebat niya pa yung freestyle na gano'n, no? Astig, ang astig nun.
Basag ka sa akin, platito, kahit plastic ka.
Aray!
Tangina to, nakalimutan yung isusundot niya
Tang ina, solid yung rebat na yon. Astig.
ang linya ang puta. Ulitin ko lang. Di ka nakakatakot, tanga. Tangina mo, sabi mo sa kanya, nagpa-picture siya sa gilid. Ganun talaga pag tamang iyon.
<laughs>
Nakipag-usap siya sa gilid kasi yung mukha mo di pwedeng i-front.
Putang ina.
Pero pwede kang tirahin patalikod.
<laughs>
Ha?
Hanggang magkalaman yung sinapupunan. Isipin mo nakatalikod ka na, nakatakip ka pa ng unan.
Tigas! Tigas! Sabi niya kanina, pag ginanyan ka daw, may lalabas sa genie. Pag ginanyan ko yung pekpek niya, tapos ginanon, may lalabas sa bibi. <laughs>
After 9 months na.
Telegram ba mo?
Paras daw tayo malaki tiyan.
Oh.
Sinabi pa gago. Kantutin kaya natin yan. Para same-same lang tayo.
Tang ina mo. Mas maganda pa sa'yo si Patring. Kaya wala akong balak ikaw ay kantutin. Kayong dalawa ay parang mababaling sanga. Ito ay parang bukaki tanga. Itong dalawang babae nga nga.
Papatira ba sa atin to?
Kung gusto natin.
Ang masasabi ko pare, ito goods lang. Kung may oras pa, meron pa naman dun sa Mariche.
Magkano yun? Promote, na promote ah.
Tapos hindi ka kasama. Doon ka lang kasama mo yung mga rugby boy.
Oo nga.
Nag-aabang kayo ng lugaw.
Pag rugby na rin.
Alisipin mo, nag-aabang ka ng jeep, bigla kang dadamputin ng bugaw.
Nakakalungkot naman yon. Kaming tatlo lang, tapos sa'yo walang pake. Anong pakiramdam nagpipinger ka tapos threesome kami?
Ooh!
Sarap mo sabihan ng katulong.
Muchacha.
Muchacha. Oh, isipin mo, katulong muchacha. Yan talaga, yaya ka ng yaya. Pero wala pang sumasama. Oh. Hindi mo nagpi-freestyle na lang ako, pero gusto mo na akong chupain?
<laughs>
Eyes on my neck. Huwag ka masyadong matabil. Kahit ka na lang pag nag-chat si Camille.
Pero joke lang lahat ng sinabi namin. Huwag kayo masyadong maaning. Ang importante sa lahat eh, mahal ko si Patring.
Napilitan lang ako! Mga putang ina nyo! Kasi irarim ko to sa mahal ko, pamilya ko!
Galing. <laughs> Half penis.
Yossi, Yossi, Yossi! Yossi, Yossi!
Ayos yung half penis ha, na tumatak yun ha. Pero ayun, mabigat kahit nakakabilib lang yung ginawa nila, ano nila, Lhipkram at saka nila Poison, no. Sa pagkakalam ko, first time nila mag-tandem sa ganito pa. Kita mo yung ano, kita mo agad yung chemistry nilang dalawa, yung ang taba ng utak. Naribat pa ni Poison yung mga sinabi ni Paldogs kanina doon, even ano yun, even freestyle yun, no. Napaka-solid nun. Ang lakas nila Poison at Lhipkram dito, yung transitions nila sa ano, sa battle, pagiging agresibo nila.
Yung rhymings hindi talaga nawala yung bars. So yun. Ang galing. Kahit dalawang round lang, para sa akin sobrang ano yun. Sobrang kinain na nila yung buong round 1 and 2 nila ano nila Paldogs at Platito, no. So yun, promo battle, pero <laughs> kung naging writtens man to, tangina, walang, tignan natin, no. Sana magkaroon ng 2x2 din dito sa ano, sa Motus Battle. Ano kayang ipapangalan ni ano doon, ni Boss MZ doon. Sana magkaroon ng 2x2, pero syempre hindi pwede kasali yung ano, hindi pwede kasali yung mga battle MC sa FlipTop, no. Pero kung magkakaroon ng 2x2 sa Motus, sana magkampi si Hespero tsaka si Casper. Tapos sino ba? Sino ba pwede magkampi? No? Basta marami pa naman eh. Sana magkaroon, no? Sana magkaroon. So ayun lang. Yun lang muna yung marirevieww natin ngayon. Palipas lang ako ng oras, pero ayoko kasi mag-review muna ng mga totoong battle. Alam ko promo tong battle to, kaya ito muna inuna ko. So bukas balik tayo sa mga seryosong battle. Pero hindi na muna ako magre-review ng mga request nyo. Marami pa akong gustong panoorin dito sa Motus tsaka sa FlipTop eh. So iunahin ko muna yan, okay? So yun, kita-kits tayo sa next na review, mga kumag. Peace out.